7 taong nakabilanggo at ngayon pansamantalang nakalaya na si Leila de Lima. Panoorin natin mga ulat sa iba't ibang stasyon.
Dating Senadora Leila de Lima.
Atin pong panoorin ang bahagi ng press con.
Records of the case. We were actually expecting a ruling as early as September because, as I said, we filed the motion for reconsideration noong June. So, medyo tumagal, understandably again, and ito nga, and is, I think, kasi nakita ko nga, although hindi ko pa nga nababasa, it was a thorough and extensive discussion of the merits of our motion for reconsideration. So it is a legal vindication because we were always confident, although I cannot further
Na tinanggap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pinakahuling desisyon ng korte sa kaso ni dating Senador Leila de Lima. Sa isang pahayag, sinabi ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na sinabi umano sa kanya ni Duterte na bilang abogado, kailangan niyang respetuhin ito.
Ng mga taga-suporta ni dating Senadora Leila de Lima ang pagkapanalo niya sa kaso. Habang si dating presidential spokesperson Harry Roque gustong habulin ng mga testigong naglaglag noon kay de Lima pero biglang bumaligtad. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Umiiral ang hustisya sa bansa. Ito ang nagkakaisang reaksyon hindi lang ng mga taga-suporta kundi maging ng mga kritiko ni dating Senadora Leila de Lima matapos siyang mapawalang sala sa isa sa dalawang natitirang drug cases laban sa kanya. Kabilang narito si Attorney Harry Roque na dating tagapagsalita ng Administrasyong Duterte kung saan kilalang
Matapos ang halos 7 taon sa bilangguan, laya na rin si dating Senadora Leila de Lima. Pero para po malinaw, hindi pa tapos ang kaso laban kay de Lima. Pinayagan lamang siya ng korte na makapagpiyansa para sa natitirang drug case na sinampa laban sa kanya ng Duterte administration. Balikan lamang po natin ang mga pangyayari sa mga kaso ni Leila de Lima. Nagsimula ang away ni de Lima at ni dating Pangulong Duterte nang imbestigahan ni de Lima ang mga kaso na umano'y extrajudicial killing sa Davao City sa ilalim ni Nooy Mayor Duterte nung si de Lima pa ay nasa CHR.